Wag na wag niyong titignan ang problema ninyo. Ulitin ko lang, ulitin ko lang. Wag na wag niyong titignan ang problema ninyo na para bang iniwan kayo ng Diyos.
Buhay, di pagkaka
Wag na wag niyo pong titignan ang problema ninyo na para bang hindi naging tapat ang Panginoon sa atin. Wag na wag nating titignan ang mga closed doors ng buhay natin na para bang hindi kayang gawin ng Diyos yung dati niya nang ginagawa sa atin. Kasi ang katotohanan, may mga chances at may mga pagkakataon pa nga sa buhay natin na minsan si Lord pa ang nag-orchestrate ng challenges.
ka
Ilalagay niya talaga sa harap natin. May mga obstacles and opposition sa buhay natin. Kasi kapag nalampasan natin ang lahat ng mga bagay na ito, new season, new place, and new destiny that God has prepared for all of us. Kasi minsan sa buhay natin, mas gusto pa natin yung sitwasyon natin ngayon kesa sa solusyon ng Diyos. Fight for your family's future. Fight for your parents' future. Fight for your children's future. May obstacle, yes. Don't let the presence of obstacle, God is always on your side. Makes you doubt the purposes of God in your life. Na kahit mahirap ang buhay, kaya kong ngumiti. Na kahit may challenges, kaya kong maging maligaya. So just keep on moving forward and keep on walking, because pushing forward is a testimony that God can sustain you and God can bring you out.